Hybe, dininay ang dating rumors sa pagitan ng Le Sserafim member na si Kazuha at si member na si K. Kahapon lamang, naglabas ng report ang Shukan Bunshun, isang Japanese weekly tabloid, na may relasyon daw umano ang member ng K-pop group na Le Sserafim na si Kazuha at si K na member naman ng Japanese boy group na &TEAM. Ayon pa sa report ng Japanese tabloid, nakita raw ang dalawa na magkasamang kumain sa isang high-end Japanese yakiniku restaurant. Dagdag pa nila, since 2022 pa raw magkarelasyon ang dalawa, pero nag-break din last year at nagkabalikan ulit. Matapos pumutok ang dating rumors ay naglabas rin agad ng statement ang agency ng Le Sserafim na Source Music. Dininay nila na may relasyon o dating ang dalawa, pero inamin rin nilang kumain nga sa labas ang dalawa, pero as friends lang daw. Todo deny rin sa dating rumors ang Hybe, kung saan under nito ang Source Music at ang Hybe Labels Japan agency ng &TEAM.